Hello guys, good evening. Mm, Paputi ba sa akong naong oy? Good evening and welcome. Ay, good evening. Good evening na nga talaga guys. Gabi na talaga ngayon at it's ano, alas onse na guys. Nagutom ako. Di ko kumain kaya maghabang kakain tayo ito yung kakainin natin. <laughs> Di yun ako makatulog guys. Kaya kain tayo. And while doing that, magbibideo na lang ako. Ay, Diyos me. So, samahan niyo ako ha. Parang di man ko komportable dito eh. Tara doon tayo. So guys, I'm back. Ayan yung kakainin. Sige, pinatong ko na lang siya no kasi doon sa ano, hindi ko siya ma... Hindi nyo makikita. Kain tayo. While magchikahan tayo. Shout out sa ating mga subscribers. Every time guys, ang gagawin natin tuwing magbibideo tayo, mag-shout out tayo. Magpa-shout out lang po kayo and comment lang po dyan sa ating, ah, uh, ang tawag nito, comment section para ma-shout out ko po kayo. Dahan-dahan lang, inaan ko yung boses ko guys kasi baka magising yung alaga ko. Diyos me, mas lalo nang hindi tayo makatulog nito pag di ako makapag-upload ba ng video. Mas lalong di ako makatulog kapag ganitong wala akong upload. <laughs> Kaya kailangan natin mag-upload. Kain tayo. Abutin ako nito ng madaling araw bago ako makatulog. Pero okay lang. Kain. Okay lang. Hindi na naman tayo makatulog lalo. Kapag inom ako ng soft drink, tas lalo hindi tayo makatulog. Kayo din ba ganun guys? Hmm. Grabe talaga to oh. <laughs> Hmm. Dapat nga mainit pa to. Hindi na siya masyadong ganun kainit. Kanina kasi, ay, ang ahala, <laughs> kanghang. Kanina kasi, ito talaga yung favorite ko guys, yakisoba. Ah, kanina kasi guys, kala ko, okay lang ako, hindi ako magugutom. Kaya lang, Nanginginig ko. Grabe talaga yung nginig ko kanina. Kan-, kanina umaga yun. Grabe yung nginig ko. Kaya natakot ako. Sabi ko, kain ako. Naka-feel ako ng gutom. Tapos, ano ko lang, in-ignore ko lang ba? Well, nagtitake ako ng video, talagang gumagano. Sabi ko, bakit gintong kamay ko hindi ko makontrol? Kaya gusto ko tayo malutong pa, ah. Marami. Mm. Pang, pang, pang thumbnail natin. <laughs> Ah. At dahil kumain tayo ng noodles, mamaya pa ako matulog after this. Samahan niyo ako guys, linisin ko yung aming mga ano doon sa kwarto. <clears throat> Wait a minute guys ah. Ay, ayan, kumuha tayo ng water. Diyan, ang lapit ko kasi dito lang ako sa ibabaw ng Mm. Ay, salamat. Grabe. Ay, thank you Lord. Uh, sorry. <clears throat> Wait lang guys ah. Gagawin lang ako sandali. So, nandito na tayo sa kwarto guys. <laughs> Anong gagawin natin? Eh, gusto ko lang mag-shout out. Shout out sa ating mga friends at mga, especially sa ating Sueno fam. Maraming, maraming, maraming salamat po.
Sa mga sa mga tulong ninyo. And also sa ating mga subscribers, thank you so much. Nang nag-ano yung lab, labi ko sa ano, sa sa anghang. Wait lang guys ha. So ayun na nga guys, no. Ayan, naglagay ako ng <laughs> naglilinis tayo. Linisin ko kasi ito guys, oh. Kita niyo yan. I-organize natin. Ito lang. <clears throat> May makikita ka ditong mga ano. Wait a minute. Kaping mainit. I-ano ko lang. Ayan. Para tumaas yung ating... Samahan niyo ko guys ha, habang mag-talking-talking tayo dito. Kasi ngayon lang na ito maayos-ayos. Hopefully wala na tayong mga ulan-ulan, no? Wala pa dyan. Di ko pa talaga nagawa yung mga dapat kong gawin guys. Sa totoo lang. Ang dami kong mga burara kasi ako. Ito dito ko po yung nilalagay yung mga halo pa oh. Meron pala ako dito. Pero hindi talaga ito eh. Dapat itatapon ko na to. Ilang hindi pa po dumating yung in-order ko. Ito yung mga gamit ko guys. Mga battery. And, wait lang ha. Meron pala akong gustong sabihin sa mga sino ba nito. Wait lang. Paano ko ba ito i-explain? Paano ko nga kaya i-explain to guys? Meron kasi akong mga ganito guys. So, yes. Ano po ako? Uh, P W D ako. Meron akong problem sa problem daw. Mayroon akong problem sa hearing. And glad naman na meron akong sponsor from Australia. So, naka for free. Yung mga ganito guys. For free. Sa battery ito for my hearing aid. So, ito, itong ganito. Ito po yung aking hearing. And as na, nasabi ko naman to guys, no, sa sa yung past vlog ko na may, na ganon. So, ang gusto ko po kasi mangyari guys, meron akong, ah, ito ba niyata? Ito ba? Oo. So, three, one, two. Help me po kung paano ko to siya i-dispose kasi, ay, hindi to. Hindi to siya. Sorry. Ito pala.
Ito siya guys. Uh, number plus thirteen. So, sayang naman kasi kung i-dispose ko siya. And then, yung expiration niya is twenty twenty-five ng May. Pero kahit naman guys, kasi yung ginamit ko na ganito, ito kasi sa ibang, ano to, sa ibang hearing ko siya. Pero ito yung ginagamit ko ngayon. Iba siya, three one two siya na ano. Iba po ito sa dito. Ang gusto ko pong gawin is i-donate or, or I know, uh, kung meron pong gusto, kasi sa totoo lang po, isa pong ganito, itong isang ito, nasa, I think two hundred fifty to three hundred pesos sa isang ganito, ito. And then, or four hundred, something like, or three plus. Hindi ko masyadong ano guys. Meron po ako ditong one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, kung sino po yung ano, <laughs> mahal din to guys, sa totoo lang. So, ano po, and, ah, uh, siguro sa next <laughs> na lang kong vlog. Kasi meron din po ako, um, wait lang guys ha. Nandoon pala sa kabilang room namin, sa, sa kwarto namin. Uh, meron din po ako sanang i... Di ko po alam kung saan ko siya pwedeng i-ano, baka sa, sa F B ba or dito ba sa ating YouTube channel. Ah, uh, ano po siya, gusto ko po siya ipam-ibigay or i-donate. Pero hindi ko po alam kung saan. Um, gusto ko talaga, meron pa akong ganito guys. Pero hindi ganito ha, hindi kasi medyo, for me, hindi ko to talaga siya kayang bilhin. Kasi nasa mga three, nasa three thousand dollars kung sa dollars sana, Australian dollars. Kaya hindi ko po siya kayang bilhin guys. Kahit pa nga po na tan sampung libo lang. <laughs> Ayoko pong bumili ng ganun kamahal. So, meron po akong ginagamit noon, nung wala pa po ako sponsor nito, na um, hearing aid din po siya. It helps naman po din talaga sa mga mahina ang pandinig. So, baka sa susunod kong vlog is ipakita ko sa inyo. So, sana matulungan niyo ako kung saan ko siya pwedeng i-donate, saan ko siya pwedeng ipamigay. Kasi iniisip ko talaga kung basta, i-ano ko talaga kapag ano, kasi nasasayangan ako guys kung itatapon ko to. Kasi, iba kasi, iba kasi yung anong ano nito.
Ano ba sasabihin? Paano ba i-explain? Meron pa po ako nito guys na hearing din na ganito, na ito yung pinagagamitan. Kaya lang, ah, tanong ko po muna, mag, mag ano po ako ng, anong tawag nito? Ng permission doon sa, sa nag-donate sa akin. Ay, nakalimutan ko yung name niya, pero alam ko na, na Sino family din siya. Sana, sige na po. <laughs> Ayun lang po muna. So, thank you for watching and God bless everyone. And please don't forget to like and subscribe.